Mga kaibigan, isa na naman pong magandang, magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, alam niyo po, tapos na naman po yung ating saya sa YouTube, yung ating mga sayaw-sayaw dyan, ang mga exercise ng inyong Lola Inday. Pero yun po ay mga patalastas lamang dahil ang pinaka-highlights po talaga natin dito sa ating YouTube channel ay wala pong iba kundi ang salita ng ating Panginoon. Dahil ngayon po ay araw ng Linggo, kaya muli ko po kayong babahaginan ng salita ng ating Diyos. At dadalhin po tayo ng Panginoon sa kanyang salita dito po sa madalas nating mabasa ang John 3:16. At kung kayo po ay may mga Biblia, lagi ko pong sinasabi na sabayan niyo po ako sa pagbabasa ng salita ng Diyos para hindi po natin pwedeng sabihin na ay gawa-gawa lang yan ni Lola Inday o sabi-sabi lang. Mas maganda po yung meron po tayong ebidensya. Ano po? Kaya buksan po natin ang ating mga Bible o ang ating mga Biblia sa aklat ng Juan. Dito po sa John 3:16, chapter 3 verse 16. Alam ko po na ito'y napaka-familiar na po sa ating lahat. Ano po? Sa lahat ng nagbabasa ng Biblia ay napaka-familiar po ito nga John 3:16. Sabi po dito sa verse 16, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yan. Diyan po tayo magtatapos. Ito lang po, maiksi lang po ito, pero napakalawak, napakalalim na mensahe ng ating Diyos. Salamat sa ating Panginoon, sa kanyang salita, dahil magpapaalala po ito sa atin kung gaano po tayo kamahal ng ating Panginoon. Pagpasensyahan niyo na po ha, mga kaibigan, kasi ang atin pong camera ay cellphone lamang. Cellphone po lamang ang aking ginagamit dito po sa lahat ng videos ko sa YouTube. Ngunit kahit pan po ito ay cellphone lang, ay malaki din po itong kapakinabangan sa buhay ko at ako po ay nakakapagpahayag ng salita ng Diyos sa inyo. Ang tanong po ng ating Diyos sa aking puso sa oras na ito, Papaano mo ginagamit ang aking pag-ibig na ipinamana ko sa iyo? Yan po. Alam niyo mga kaibigan, ang pag-ibig po talaga ng Diyos ay sobra pong napakalawak ng pang-unawa. Ano po, ang ating Panginoon, bagamat tayo po ay tinubos na niya sa kasalanan, ngunit ang buhay ng tao madalas ay pabalik-balik na nagkakasala, ngunit paulit-ulit din po tayong pinapatawad ng ating Panginoon. At sana po, hilingin din natin sa Diyos na huwag na nating ulit-ulitin pa ang mga kasalanan na atin ang ginawa. Ano po? Kaya lang minsan, parang hindi rin po talaga natin maiwasan kung minsan ay nauulit, ngunit dahil pa rin sa pag-ibig ng ating Diyos na napakadakila, napakalawak, napakalalim, ay naroon pa rin po ang kanyang pagpapatawad sa atin tuwing tayo po ay humihingi ng kapatawaran sa Kanya. Ako po ang pag-ibig ng Diyos na kanyang ipinagkaloob sa buhay ko ay pwede kong sabihin na talagang nagagamit ko po ito madalas. Alam niyo po, nung araw, hindi ko po kayang magpatawad ng kaaway. Hindi ko rin kayang magmahal ng kaaway, mga kapatid. Siyempre nga, kaaway, di ba? Tapos mamahalin mo pa. Pero mula po nung nabasa ko itong John 3:16 at yung iba pa na salita ng Panginoon dito sa Biblia, lalo na po yung kanyang salita dito rin yata yun sa Mateo, na sabi niya, kapag hindi natin patawarin ang ating mga kaaway o yung mga taong nagkasala sa atin, ay hindi rin tayo patatawarin ng ating Diyos Ama sa langit. At kapag hindi po tayo napatawad ng ating Diyos Ama sa ating mga kasalanan, kahit anuman pong panalangin ang ating idulog sa Kanya ay hindi po niya maririnig dahil may nakaharang po na kasalanan. Kaya kung minsan ay hindi po natin agad-agad na natatanggap o kaya ay tumatagal bago po natin natatanggap ang tugon sa ating mga dalangin dahil hindi nga po ito nakaabot sa kanyang kaharian doon sa kalangitan dahil merong nakahadlang na kasalanan. So ang kailangan lang po talaga ay <clears throat> excuse po, gamitin natin ang pag-ibig ng Diyos sa lahat ng sitwasyon ng buhay natin. Ako po ay prinactice na po ng Lord ang aking puso na every time na ako po ay masaktan, kahit minsan nga hindi pa ako ang may kasalanan, pero ako na po ang humihingi ng tawad at nagpapakumbaba upang sa ganon matapos na po ang mga sigalot, ang mga sitwasyon ng ating buhay na hindi tama sa Panginoon. Bakit? Kasi alam na alam naman po natin na nasa mga huling araw na po tayo at ang kailangan na lang po talagang makita ng Diyos ngayon sa buhay natin, walang iba kundi ang katibayan natin kung tayo nga ba ay talagang totoo na anak ng Diyos. Alam niyo po itong pag-ibig ng Diyos, paulit-ulit din po ito na ating nagagawa eh. Alam niyo po ba, kapag tayo po ay nasasaktan, sinasaktan, paulit-ulit din po nating nililimot at pinapatawad. Kahit man po doon sa mga tao na paulit-ulit ding lumalapit sa atin para humingi ng tulong. Minsan kahit alam na nating inaabuso na tayo pero naroon pa rin yung kahabagan ng ating puso. Paano nga kung ito'y talagang nagsasabi na ng totoo at hindi na nanluloko na gaya nung dati, <clears throat> paano naman sila makakakain, o di ba? So paulit-ulit din po tayong tumutulong, hindi po tayo napapagod tumulong. Bakit? Dahil mahal po natin ang Panginoon at mahal din natin ang ating kapwa na gaya din po ng pagmamahal natin sa ating mga sarili. Ngunit nakikita ko rin po ang bunga ng atin pong pag-ibig sa kapwa. Kapag tayo po ay tumutulong, ang Diyos naman po ang tumutulong sa atin. Doble-doble pa po ang ibinibigay ng Diyos. Para bang binabayaran ng Panginoon yung ating mga tulong na ginagawa natin sa ating kapwa. At ang pag-ibig po ng Diyos ay hindi po talaga natin kayang pantayan. Alam niyo po kung ating bibilangin at susukatin yung ating mga kamalian, yung ating mga kasalanan, yung mga kahinaan natin sa harapan ng Diyos, yung lahat ng ating nagawa ay hindi po natin ito kayang bilangin, hindi po ito natin nga kayang ilista. Ngunit ang Panginoon po ay alam niya po ito lahat, ngunit hindi rin po natin kayang ilista kung paano po tayo paulit-ulit ding minamahal ng ating Panginoon. Grabe po yung pag-ibig ng Diyos. Kapag tayo po ay may sakit, andyan po siya agad. Tayo po ay pinapagaling na naman niya. Kapag tayo po ay may problema, andyan po siya agad. Nagtuturo at nagbibigay ng solusyon. Kapag tayo po ay naaapi, agad-agad ay nariyan ang Panginoon upang tayo po ay ipagtanggol. At kapag tayo po ay nanghihina, agad-agad ay nandyan siya upang tayo palakasin. At kapag tayo po ay nalulungkot, agad-agad andyan ang Panginoon upang tayo po ay aliwin. So ganun po ang pag-ibig ng Diyos. Talagang hindi po natin kayang pantayan, di po ba? Kahit nga po sa ating mga pamilya, kapag may nalulungkot, kapag busy po tayo, hindi po natin sila agad na mapuntahan o makausap o mabigyan man lang ng solusyon. Pero ang Panginoon po sa bawat araw ay pinapadama niya sa atin ang kanyang pag-ibig at malalaman po natin kung ano po ang kanyang sinasabi sa atin sa bawat araw sa pamamagitan po ng pagbabasa natin ng kanyang salita. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, tandaan po natin palagi na ito pong John 3:16 ay talagang pinapahiwatig, pinapakita, pinapadama ng Diyos kung gaano po niya tayo kamahal. Sabi ko nga po doon sa aking kapatid na pastor, sa kapatid kong bunso, Kailangan talaga ready na tayo kasi sabi ko nga nung nabasa ko yung Matthew chapter 24 hanggang 14 ay talagang sinasabi ng Panginoon na ang kanyang pagdating ay kasing bilis ng kidlat sa silangan hanggang kanluran. Yun po yung isang kisap mata at ang Panginoon na hindi po paparito sa panahon na payapa ang mundo, kundi panahon na dilubyo ang mundo. Bakit? Kasi dadaan pa po ang mga digmaan ng bansa laban sa bansa, kaharian laban sa kaharian. Mangyayari pa po yung taggutom na matindi. Alam niyo po, meron pa akong pinanood kanina na ini-interview po sa CBN sa Jerusalem na isa pong Iranian na babae na talagang na-encounter niya ang Panginoon sa panaginip at siya nga po ay naging anak ng Diyos. Siya po ay kumilala kay Jesus Christ at ibinahagi niya po ito sa kanyang kapwa mga taga-Iran ang <clears throat> laman ng Biblia at pinakilala niya na si Jesus talaga ay Diyos, totoong tagapagligtas. At salamat sa Panginoon at marami namang naniwala sa kanya at nakapasok sa Iran yung 20,000 Biblia. At ang babaeng iyon ay nangaral sa kulungan, sa bilangguan, at siya po ay nabilanggo dahil sa kanyang ginawa. At nung siya po ay nasa huling korte na, nasa huling paglilitis na, sinasabihan po siya ng hukom, talikuran mo lang si Jesus, absuelto ka na, lalabas ka na. Ngunit ang sagot ng babae, nakahanda akong mamatay para kay Kristo. Walang problema, huwag ko lang kalimutan si Jesus Christ. O di po ba, sobrang napakabuti ng ating Diyos na kahit sino ka man, kapag nais ng Diyos na magpakilala sa iyo, ay talagang magpapakilala ang Panginoon. At kung magpapakilala ang Diyos sa atin, dapat talaga ay maging seryoso tayo kapag nagpapakilala na ang Panginoon. Kapag inaaresto na tayo ng Diyos, ay ipaaresto na natin ang buong buo ang ating buhay. At yun nga po, may pagdadaanan po na nakapighatian, yung walang kaparis na kahirapan, sabing ganun po sa Mateo chapter 24. At sabi ko nga sa aking kapatid na bunso, yung babae, nakahanda na siya, kahit man siya mamatay. Siguro tayo ganun din kasi sa mga panahon po ngayon ay talagang grabe na po yung pag-practice, yung training ground ng Diyos sa ating mga buhay. Kaya po yung mga Dumaan po sa mga pagsubok, <clears throat> excuse po, sa mga pagsubok, sa mga problema at suliranin na mabibigat. Ngayon po natin mapapasalamatan ang Diyos kasi talagang tumitibay ang ating pananalig kay Kristo. Mamatay sa mabuhay para kay Kristo ay walang problema. Ano po, kahit man tadtarin tayo ng pino sa mga panahon na iyon dahil talaga pong mangyayari at mangyayari po lahat ng nakasulat sa Biblia. Talagang yung mga pang-uusig ay talagang mararanasan ng mga anak ng Diyos. Kaya dapat ihanda po talaga natin ang ating sarili. Hindi po pwede yung na gurlisan lang ng kunti ang ating balat ay problemadong problemado na tayo. Wala pa po yan mga kaibigan, mga kababayan ko. May parating po talagang malaking malaking kapighatian o kahirapan ng buhay na sinasabi sa Mateo 24 na walang kaparis. At sabi nga ng Panginoon, kung hindi niya paiksiin ang panahon ay walang maliligtas. Ngunit ang Diyos ay mahabagin, sabi rin niya, paiiksiin niya ang panahon. At purihin si Yahweh sa kanyang salita dito sa John 3:16, dahil alam ko po na lahat po tayo ay mahal na mahal ng Diyos. Lahat po tayo ng mga anak ng Diyos na talaga nagpapatuloy sa Kanya, nagtitiis. Sabi nga po doon sa Mateo 24, chapter, ay verse, ano ba yun? Verse 13 yata yun, sabi ganon. Ang tapat hanggang wakas ay siyang maliligtas. So maging tapat lang po tayo sa Panginoon. Kahit ano man ang mangyari, ay huwag po nating iwanan ang ating pananampalataya kay Kristo. Hindi po natin pwedeng ibenta yung buhay po natin. Ang Diyos po ang bahala dyan. Kung dumating man sa pagsubok ng buhay, pag-uusig, o gaano man katinding kahirapan, sabi ko nga po mga kababayan, sa aking mister kahapon, kapag magyera, saan tayo pupunta? Sabi niya, saan pa ba? Dito lang tayo sa bahay. Hintayin na lang natin kung anong kalooban ng Diyos sa buhay natin. So, yun po. Salamat sa Panginoon kasi walang pag-aalala, walang pangamba, walang takot. Di po ba? Alam na po natin, pag sinabi po nga walang kapantay na kahirapan, talaga pong <laughs> baka bigas, wala tayo, baka ulam, wala tayo, baka pera, wala tayo, o baka may pera, wala mang mabili. Ano po? So, hindi po natin alam yon. Basta ang mahalaga, hanggang sa dumating ang Panginoon, ay tapat tayo sa Kanya, sa ating pananalig sa Kanya. At pagkatapos naman po ng matinding kahirapan na yon, ay kukuhanin po tayo ng Panginoon, magkakaroon na po ng rapture. At pagkatapos po ng kahirapang iyon, ay talagang wala na pong kasunod, kundi hanggang Tayo po ay nasa piling ng Diyos hanggang andyan ang Panginoon ay wala na po tayong mararanasang kahirapan. Ano po? Talagang bibigyan na po tayo ng Panginoon ng buhay na talagang wala na rin kapares. Magkakaroon tayo ng glorified body. Wala na po yung, darating po yung panahon na wala na yung damdamin sa ating mga asawa, mga magulang, mga kapatid o kamag-anak, kundi lahat tayo ay ang ating damdamin ay mga magkakapatid na sa Panginoon. So, wala na pong masasaktan, wala na pong malulungkot, kundi puro na lang po saya, kagalakan, kapayapaan ang ating mararamdaman. So, ganyan po ang pag-ibig ng Diyos. Yung pag-ibig ng Diyos, may kalaki po yan na pangako. Buhay na walang hanggan, kaligtasan ng ating kaluluwa. Dahil siya ay pumarito para po sa mga may sakit at makasalanan. At isa po tayo doon sa makasalanan nung siya po'y pumarito sa mundong ito, kasama po tayo na kanyang tinubos ng kanyang buhay at ng kanyang dugo. At nawa po ay hindi mawala ng saysay ang ginawa o naranasan ng ating Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo. So yun lang mga kaibigan, tandaan po natin ang pag-ibig ng Diyos ay wala pong kapantay. At nawa po ay mamana po natin ito. Nawa po ay patuloy po tayo magpatawad sa mga nagkasala sa atin, limutin ang mga nakaraan at patuloy po tayong gumawa ng mabuti. Huwag po tayong manghinawa sa paggawa ng mabuti dahil ang paggawa ng mabuti ay bunga po yan ng ating pananampalataya kay Kristo. So hanggang dito lang po mga kaibigan. At maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po sa inyong panonood sa aking mga activities, sa aking YouTube channel. Alam niyo po yung mga sayaw-sayaw kong yan. Exercise po yan ni Lola Inday. Ini-enjoy ko lang din po ang aking buhay araw-araw. At ako po ay nagpapasalamat sa Diyos dahil andito pa po ako. Sabi ko nga po sa inyo, kahit may dinadaanan o may pinagdadaanan akong rare na sakit, pero purihin po ang ating Diyos. Andito pa rin po ang inyong Lola Inday. Mananatili po na magbabasa ng salita ng Diyos habang ako po ay may lakas, may buhay, may hininga <clears throat> at nakakapagsalita pa. Alam niyo po, ang Diyos ay napakabuti. Hindi po niya tayo iiwan, hindi niya po tayo pababayaan. Kaya maging handa lagi mga kapatid. Maging matatag at laging may sindi ang ilawan ng ating pananampalataya kay Kristo upang tayo po ay hindi po madaya ng mga taong sinungaling at gagamitin pa ang salita ng Diyos. Maraming salamat po muli sa ating Panginoon sa kanyang salita. Pagpalain po tayong lahat ng ating Diyos, mga kaibigan ko, mga kababayan ko.